Ah, kakain daw sila ng yema cake. Asus, favorite, favorite. Saglit lang, baby. Oh. Baka sumakit ngipin ha, matamis. Minindal na sila. Si Diwata. Ay, baka sumakit ngipin mo, Diwata. Ayan, nalaglag tuloy. Ay, ba't di ka na maalam magtinidor? Ah. Oh, wow, malaki kasi ang pagbibigay ni Mami Jowa. Gusto pa? Ha? Gusto pa niya ma-cake? Ay, nalawasan natin si Macy. Ah. Mauubos niyo ang ano, isang gayat para sa inyong dalawa, sharing. Sharing is love. Oh, galing naman magtinidor. Tara! Ah, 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 ah. Ah. Ba, gustong gusto. Masarap baga, malambot. Abay, hindi na nginunguya yan. Nilulunok na laang ni ano, ni Baby Peanut. Ah, ah, ah. Ayaw na't matamis. Ba, nag-ayaw. Ah. Last. Ay, sarap. Aba, hindi na nginuya. Nguyain mo. Kakamayin. Ah, malaki. Malaki baga. Ay, sa iyo na. Liliitan. Ah. Ala. Ah. Anong gusto, Diwata? Magkakape ka pa? Gusto mo magkakape pa? Ah, last na ito ha, tapos magbabay na sa vlog. Ha? Nagustuhan nila ang yema cake. Aba, hindi na nginunguya, nilulunok na lang. Oh, gustong gusto din ni Diwata, oh. Nangalay ka. Nangalay daw si Baby Peanut, umupo na. Ayaw na? Ayaw na? Ay, babay na sa vlog. Babay na kayo sa vlog. Bye-bye!